Umatake na naman po ang sakit ng Mio Gear na kapag ka nililiko ang manibela, namamatay ang ignition, namamatay yung makina. Ayun, patay. Disregard nyo na lang yung tunog ng makina sa likod dahil may naka-start pa na Aerox. So ito mga boss, may Aerox tayong customer dito. Nakabili ng belt na pirated. Ito, print pa lang ng karton. Print, no? Sa sticker, ibang-iba na. Ibang-iba na yung font. Pati yung itsura ng mismong belt, ibang-iba talaga. Pakita ko po sa inyo yung comparison. Kung paano nyo malalaman kung peke o original yung belt na inyong bibili. Ayan, o. Makintab yung itsura niya. So ito po, yung original na belt. Ayan. Papansin nyo, gray yung gilid. Yan po yung original. Tapos yung print niya, ayan. Yung font maganda. Ito sa kabila, sobrang liit ng font. Ayan o. Ang layo, di ba? Oh. Yung print naman sa mismong belt, nasa bandang ilalim. Yung print naman dito sa pirated, nasa gitna. Ibang-iba rin ang itsura. Ayan o. So, ito original. Ito pirated. Ayan o. Tingnan nyo naman yung nakalagay na B-belt. Ibang-iba. Gray ang gilid ng original, black ang pirated. Pero pag ginamit naman niya, magiging black din, no? Pero yung original talaga, dapat ay gray. So eto naman, magneto, 7 years hindi na baklas, first time. Tingnan nyo naman kung gaano kadumi. Sobra. Eto pa, yung iba sa ating mga ginawa. So normally mga boss, sakit ito ng Mio Gear. Na kapag ka nililiko mo yung manibela, papunta sa kaliwa o sa kanan, mamamatay yung makina. Pero buhay yung panel. Ito ang example. Ayun, patay. Disregard nyo na lang yung tunog sa background. Kasi may naka-start pa na Aerox sa likod na ginagawa. Ayan o. O sa ngayon, ayaw na mamamatay. O. Pero pag pinapaandar daw ni Bossing sa kalsada mismo, kada liko niya ay namamatay. Kaya siya ay hirap na hirap. So babaklasin ko na to mga boss. Papakita ko sa inyo kung ano yung issue. So eto na mga boss, yung Mio Gear. Baklas na yung buong harapan. Tanggalin ko lang yung susi. Pakita ko sa inyo kung ano yung ginawa kong remedyo, no? Ito kasi lagi nababanat yung wire sa socket kaya namamatay. Inukit ko yung plastic na yan sa ilalim ng ignition key. Hindi ko alam kung anong purpose niya. Ayan. Doon ko pinadaan yung wire para hindi siya banat na banat at hindi na pepwersa. Tapos kinable tie ko dito. Pero syempre, nung kinable tie ko yan, medyo nilargahan ko yan. Ayan. Hindi po yan banat. Tapos ito yung kanya socket.
Nahihila yan. Kinable tie ko rin siya sa gitna. Meron kasi yan dyan parang clip. Ayan, makikita mo yung wire na malaki. Brake cable po yan, papunta sa gulong sa likod, sa preno. Yan yung humihila sa wire pag dumidikit. Kaya nahihila yung wire ng socket. Lumuluwag, naglulus yung connection sa susian. Kaya siya namamatay. Original dito ay nakapadaan yung wire sa ibabaw. Tapos nakalusot dyan. Dito, sa kableng bakal na yan. Pag lumiliko, nahihila, naglulus. Bago ko nga pala ito binalik, no, hindi ko na lang na-videohan. Pasensya na mga boss. Hindi ko rin na-picturean yung original na posisyon. Sinikipan ko yung mga terminal at nilinis. So ngayon, nakakabit na, tetestingin natin. Actually, na-test drive na to. Na-test drive ko na at na-test drive na din ng may-ari. Pakita ko lang sa inyo.
Ay, mamatay ka. Mamatay ka. Babaklas ulit tayo niya pag ayaw.
So ayan mga boss, goods na goods na. Makakapagmotor na ulit si boss na maayos. So yun lang. Ride safe and God bless sa inyong lahat. Maraming salamat.